Guys! <laughs> Uh, okay, open the door. Open. Oh, hi guys! Open. Open. <laughs>
Andito nga pala kami sa Hanbab Cafe, uh, harap ng school ng Handumanan.
Yan. Ah.
Yan yung itsura ng restaurant dito. So, ayan yung counter at yan yung entrance. Siyempre, nandito kami sa table na to.
Hi!
Music Enjoy the premium perks of online free music listening from Android.
Hala! <laughs> Hala! No!
Plus, explore music recommendations tailored to your tastes.
What happened?
Tap the to learn
Oh! Ah. Wah! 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 Wah!
So, ayan na. Tinikman na ng anak ko ang pizza. So, merienda tayo, guys. Ayan. Gustong gusto siya ng anak ko actually. Lalo-lalo na yung medyo ham dyan at saka yung meat. Ayan. Tingnan mo naman. Mmm. Gumano. Guys, ito para sa akin, sobrang meaty niya, sobrang sarap niya for me. So, I recommend this one for merienda. Ayan nga pala yung chili sauce nila, guys. At yan, nakita nyo naman na sobrang sarap yung video ko sa pizza nila. Talagang mm, mapapaswaw ka. So for me, okay siya compare sa other restaurants na uh, kakainan mo.